So mga pamangkin, unfortunately, as per the kuan, weather forecast ng D O S T Pag-asa, na ang posibleng maging uh, pinakapunteriya o direksyon ng bagyo ay dito sa Isabela. Uh, dito daw parang dadaan yung pinakasentro. For now, ata nasa Aurora pa, pero hindi ko pa nabasa ulit yung latest ngayon. Pero kagabi, uh, yun, dito daw talaga sa Isabela dadaan. And the good thing is, ang buti na lang po at nandito ako ngayon sa Isabela. At least medyo mababawasan yung worries ng mga kiddos, ni wifey, and of course, para masama ko na rin yung mga in-laws ko dito. At least may kasama silang isang lalaki kahit hindi masyadong matipuno. Pero yun guys, yung bagyo later on, uh, mamayang hapon daw. Wednesday ngayon, kaya mamaya daw hapon dadaan. Pero ngayon nag-umpisa na yung malakas na ulan, kung mapapansin niyo sa likod. And then yung malakas na hangin, nag-uumpisa na rin. Nakabilib na yung isang nag-tractor dyan sa likod. Kalakasan ng hangin tsaka ulan talagang uh, para para maumpisa na yung pagpupunla ng ano, ng yan, oh, lumalakas ng hangin tsaka ulan. Ayun, natutuluan ako ng ulan dito. Ganito, ang hirap pala ng buhay ng reporter, no? Kahit umuulan, natutuluan, dire-diretso. By the way, pababa na pababa. <laughs> Ganyan, nag-umpisa kanina.
Ngalay na yung braso ko eh.
Ngalay na ang braso ng ating camera girl. Ang sabi ng aking ano, camera woman, ano, hagisan daw niya ng planggana at saka ng timba para kunwari sa sobrang lakas ng hangin, para exaggeration. Well, hopefully lumihis or hopefully humina na. Pero yun nga, ang isa sa kinaka-worry natin, hindi naman sobrang worry, isa sa ating uh, paghahandaan nga is ano, uh, may posibleng dito sa Isabela yung sentro ng bagyo later on. Uh, kasi ngayon, umaga pa lang, uh, siguro magandang hapon, pero nag-uumpisa na yung ulan at saka yung konting hangin. So, hopefully guys, update ko kayo later on.